Mga Mars, magbuntag kaninyong tanan, no. So na ako'y i kuan din ninyo, mga Mars, istorya kanang gahapong adlaw, mga Mars, na ako'y friend nga amiga nga miingon siya, mga Mars, nga gahapon daw hapit gyud kuno siya nailad kay ngano hapit gyud kuno siya ma-scam tungod anang GCash GCash, kay anang gabi kuno, mga Mars, na kuno siya kanang gilantaw ba nga kuan ba, kanang gilantaw sa Facebook nga kanang mag live live nga kanang kung kinsa to mo share ani, pilian namo kung kinsa to'y makadaog, kung kinsa to'y mga pilian namo, kanang i-times 2 namo imong GCash. So karon, mga Mars, kay post post pud siya, ga share share pud siya. Karon pagkabuntag, mga Mars, gitawagan siya, mga Mars, gibidyo siya nga si ma'am, kanang ikaw mo'y nakadaog sa kuan, kanang sa raffles namo sa katong sa sharing lagi daw og kuan, kinsa tong marapulan. So ikaw mo'y napilian namo, sir, oh ma'am. <laughs> Sa muka oy. So mao to, giingnan siya nga ikaw mo'y nakadaog, ma'am, kanang pwede mag video call ana ba. So karon nag video call na sila, mga Mars. Karon nga pila may imo ang pwede i-screenshot nimo imong GCash kay ato i-times 2 ana siya. So wala po siya, mga Mars, nag kanang nag-send sa iya ang GCash kay gabiyahe man gud sila. So mao to, pag abot ana, pag pila ka kuan, so niana siya nga gamay ra man kay ako ang kuan, sir, kana sulod sa akong GCash. Ah, sige lang, atong i-times 2 ana to, i-times 3 ana. So tuod man wala gyud siya nag kuan kay wala po na signal. So karon pag abot sa ana man siya nga kanang ma'am, pwede kanang screen sharing imo ang kuan kanang para mag, pero katong wala po siya kabantay, mga Mars, kay tungod lagi aning magbiyahe sila. Wa po siya kabantay, mga Mars, nga kanang wala ga open og kuan ba, kamera bitaw. So siya ra ga open open, nakiiyang naong dito kita. So nag screen sharing na siya, mga Mars, niya kini wala ba kay balo nga ana day eh pinutan na screen sharing na first time yun niya wala. So gipindot po niya, mga Mars. Sus, pagpindot niya na ako'y gisend mo sa kuan kanang 6 digit eh kuan dictate sa kuha. So gi-open na niya dito, mga Mars. Sus, pag open niya ni ana ma ako man ni OTP, sir. <laughs> So mo sa OTP man ako ni sir nga nganong ikuan man ako ni. So may galig ga Mars nga nakahuna-una siya, gi-off day niya. Sus, ana siya sa kuan nga hala, OTP man na nako, OTP man nako ni, agoy ha, scam gyud ni. So mao to, mga Mars, kay na-open man niya ang kuan gyud. Nakita man gito 6 digit iya man na-open. So mao to nga ang iya ang kwarta sa iya, ang iyang kwarta, mga Mars, iyang gisend dayon sa iya ang pamilya day naliti. Ang iyang mga pamilya natingala kay nganong na may kwarta ni abot diri, pati hayaan ni yatagan day miani. <laughs> So mao na gitawagan ni pamilya nga kanang kani akong kwarta akong gisend sa inyo, ayaw ni gastuha ha kay kuan <laughs> kanang hapit ko na scam ana siya. So So ana si siyang kauban, mga Mars, nga hala hala, hapit jud ko na kuan ba, scam scam gyud to kay OTP naman. Problemahan jud siya maayo. So mo to, mga Mars, no, dili gyud ay ta pwede nga magpa kuan kuan bitaw dayon, dalos dalos di guna ba din apil-apil ang mga raffles raffles niya. Kanang gikaluyan gyud pud sa Ginoo, gi kuan gyud pud siya, wala gyud pud gitugot sa Ginoo nga mailad siya ba, kay katong kwartaha importante gyud pud kay sa ila. Mo to nga ang katong kuan, mga Mars, ang katong ato dili kita kanang share share ba atong mga idara na to nga mga pamilya dayon. Kanang daghan man jud kay mga kabuang na karon, mga Mars, no. Anti kanang bantayan gyud nato nga kanang kuan, kanang dili sila maka kuan sa una naa pa man naman to kanang mag kuan kuan mag kanang OTP OTP lagi. So kanang OTP nga 6 digit mao na man gyud na siya. So pas kaluyan pud sa Ginoo, mga Mars, kay before sila nagbiyahe nagampo pud sila ba din nga dili itugyan sa mga dili maayong mga tao bitaw, mga Mars. So sa kadalanan pud ana mo to nga pag kuan niya, mga Mars, nakahuna-una siya nga kuan siguro wala gyud pud to nakita siguro sa kuan, sige balik-balik to kuan nga Mars, dugay di sila no magstorya si ma'am, kuan na ma'am, tan-awa gyud ma'am. Oh, wala na niya gikuan oy, wala na niya gi screen sharing kay kuan siguro katong pag open niya nga na pag ana OTP naman ang na screen sharing niya. So mo to basin walay signal ato nga lugar ba, mao nang kanang wala bitaw jud nakita sa kuan nagtawag sa iya nga ang OTP bitaw. Dili gyud pud itugot sa Ginoo, mga Mars, nga mailad siya kay anang kuan pud siya, kanang lagad pud siya sa Ginoo. Pero mao to nga, mga Mars, no, kanang ato na gyud ni awir ato ang mga ginikanan, labaw na to sa gabi, mga Mars. Ako ang amahan, kani ako amahan, tagaan mo gud akong cellphone god. So ga-share share sa ako kanang Bmax TV ba, kanang jokiron nga mga tao ba. So akong gi-open, mga Mars. Sus, pag open ako dito kay nakabutang naman po dito nga <laughs> kung kinsa tong maka kuan ani, kung kinsa tong mga nag magkasira ni, pilian na mo kung kinsa makadaog, mao mo ang tawagan ana ba. Sus, mao to, mga Mars, akong amahan wala lang pud ako tawagi nga tay, unsa man ni tay, nga kuan naman ni, scam ra ba ni. Wala lang pud, mga Mars, kay wa pa GCash akong amahan oy. <laughs> Wa magali kwarta ang problema, mga Mars, baka nang kwartaan bitaw di mga wala lingaw ba, mag Facebook Facebook dayon ay mga kuan-kuan ana day mga yawat bitaw, ah, kani kani mga kwarta ni di na po na sila yung mga drama-drama biya pod. Uto, mga Mars, nga sus, di gyud ta mag kuan-kuan, di gyud ta mag yawir gyud nato to ang mga pamilya nga dili ta magpailad ang mga inana kay daghan na kayong mga binuang karon, mga Mars oy, kay Bisag unsa na lang ila ang madiskubrihan ba, then bisag unsa na lang ilang buhaton para bitaw makapangilad sila tao, dan diha bitaw nila gamiton sa mga kuan, kanang mo ipakaon sa pamilya mo, ilang kanon ana ba, mo ipalit og mga pagkaon nila. Pero dili gid siya maayo, mga Mars. Munang kita magampo gyud pud ta nga dili bitaw ta pasagdan sa Ginoo nga sa mga panahon nga naay mga inana nga ato dayo mabantayan ba. Ngayo pud tag kuan sa Ginoo, guidance nga kuan kanang dili ta niya pasagdan kung sa unsang mga kuan, kay og dili og inana gyud, mga Mars, no, mailad gyud, labaw na sa mga bukid-bukid bitaw, daghan nga ilad ana, mga Mars oy. Mao nang kabantay ko ana nga naay mga hilak nga mga tigulang, kasagaraan mailad mga tigulang. Okay ra mga batanon kay ang mga batanon kay kuan naman kayo sa mga kuan karon, pero kanang mga idaran gyud, mga Mars, luoy kay labaw sa bukid-bukid na niya. Ang mga bukid biya kasagaraan mga kuan ay mga farm na nga kwartaan ana, mga negosyo ana ba, mga luoy ba. Mao nang di kita magtaka-taka hatag-hatag atang or apil-apil mga inana ang Mars kay lisod na kayo. O sige, mga Mars, salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Bye.